Ng Mata ng Agila Weekend. Pinoy caregiver kabilang sa dalawampu't apat na bihag na pinalaya ng Hamas. trenta'y tres na Pinoy nasa kustodiya na ng Philippine Embassy sa Israel. Tatlong araw na Asia-Pacific Parliamentary Forum o A P P F na dinaluhan ng labing siyam na bansa kasama na ang Pilipinas, tinapos na. Sampung resolusyon pinagtibay ng mga mambabatas. China, payag ng maisama sa draft resolution ng Security at Political Matters ng A P P F ang maritime issues at pagkilala sa nineteen eighty-two UNCLOS at freedom of navigation sa South China Sea. Pilipinas at Australia sinimulan na ang joint maritime activity, malawak at malalim na strategic at defense partnership ng dalawang bansa. Inaasahan. Pampasaherong bangka tumaob sa Fuga Island. At ilang lugar sa lalawigan ng Quezon binaha dahil sa malakas na pag-ulan.
As your Commander-in-Chief, I am assuring you that we remain committed.
Pilipinas, magandang gabi sa detalye ng ating mga balita. Nakabalik na ho sa Israel ang Pinoy hostage na pinalaya ng Hamas at sumasailalim ngayon sa medical evaluation sa isang ospital. Ayon ho ito sa Israeli Embassy sa Maynila. Nakilala ang pinalayang Pinoy na si Jimmy Pacheco. Ipinabatid pa ng embahada na patuloy ang kanilang panalangin para sa ligtas sa pagpapalaya sa dalawang daan pang mga bihag ng Hamas. Idinagdag ng embahada na gagawin ng pamahalaang Israel ang lahat para sila maibalik. Samantala, kinumpirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagpapalaya kay Pacheco at masaya siya sa development. Ayon ho sa Pangulo, nasa kustodiya na ng Philippine Embassy sa Israel si Pacheco. Hindi naman kinalimutang pasalamatan ng Pangulo ang mga nasa likod ng pagpapalaya sa mga bihag gaya ng Philippine Foreign Service at Qatar. Samantala, isa pa hong Pinoy na nakilalang si Noraline Babadilla ang patuloy na nawawala at nananalangin ng Pangulo na maging matagumpay ang tigil putukan at mapapalaya lahat ang mga bihag.
Una ho rito, pinalaya ng militanteng Hamas ang dalawampu't apat na hostages sa unang araw ng tigil putukan. Kabilang ho dito ang mga babae at batang Israeli, Thai farm workers at Pinoy caregiver. Inilipat ang mga bihag palabas ng Gaza sa mga Egyptian authorities sa Rafah border crossing kasamang walong staff members ng International Committee of the Red Cross sa apat na sasakyang convoy. Samantala, tatlumpu't siyam na babaeng Palestinian at mga bata ang pinalaya rin mula sa Israeli jails. Umakto namang mediator sa tigil putukan ang Qatar. Sampung resolusyon ang napagtibay sa Asia-Pacific Parliamentary Forum na ginawa sa bansa. At kasama ho rito ang pagpayag ng China na maisama sa Consolidated Draft Resolution ng Security at Political Matters ang maritime issues at pagkilala sa nineteen eighty-two UNCLOS at freedom of navigation sa South China Sea. Kunin natin ang detalye live mula kay Mean Corvera. Mean.
Wedge, naging matagumpay nga ang isinagawang ika tatlumput isang Asia-Pacific uh, Parliamentary Forum dito sa Pasay City. Yan ay dahil napagtibay ang mga resolusyon na makakatulong para sa pagpapaunlad ng ekonomiya at uh, maresolba ang iba't ibang kaso ng kriminalidad sa iba't ibang mga bansa sa buong mundo. Tinapos na ang tatlong araw na Asia-Pacific Parliamentary Forum na dinaluhan ng labing siyam na bansa kasama na ang Pilipinas sa Philippine International Convention Center. Sampung resolusyon ang pinagtibay ng mga mambabatas sa plenary session ngayong hapon. Kabilang na dyan ang paglaban sa transnational crime, climate change action at disaster reduction, education at culture, universal healthcare o paglaban sa pandemya gaya ng COVID nineteen, women's participation and leadership at ang gender equality. Inianunsyo ni Senate President Juan Miguel Zubiri na kasama sa pinagtibay ang pagpayag ng China na maisama sa Consolidated Draft Resolution ng Security at Political Matters ang maritime issues at pagkilala sa nineteen eighty-two UNCLOS at freedom of navigation sa South China Sea.
We are uh, very uh, happy that the delegation from China graciously accepted our proposed amendment. So we included, and initially they didn't want to have any mention of the UNCLOS and uh, uh, freedom of navigation, pero pumayag na rin sila. And so the paragraph that will be retained is recognizing, and, and I quote, Recognizing that the maritime regime in the region based on international law, including the nineteen eighty-two United Nations Convention of the Laws of the Seas, UNCLOS, that sets out a legal order for the peaceful use of the seas and oceans.
Ito anya ay good news at breakthrough hindi lang sa Pilipinas kundi ng buong A P P F para matiyak ang kapayapaan sa rehiyon. Umaasa anya ang mga mambabatas sa pamamagitan ng joint communique na ito, hindi haharangin ng China ang mga resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal at wala nang mangyayaring pambobomba ng tubig sa Ayungin Shoal. Masaya anya ang mga delegado mula sa China sa mainit namang pagtanggap ng mga Pilipino.
At sabi ko sa kanila, hindi sa tingin ko, hindi din masamang tao ang mga Chinese. Di ba? Meron mga leaders, siguro policy nila yung gusto nila mangyari, pero yung huwag natin awa, paawayin yung ating mga iba't ibang uh, kababayan at kababayan nila. Because I know within their hearts, they would like peace in the region. And I think, uh, and, and the Chinese head of Chinese delegation was always, was nodding his head, he had saying that he agreed and that he was very thankful for the uh, warm welcome that he received. Akala nila, uh, alam mo, sa totoo lang, akala nila, uh, pahihirapan natin sila dito, siguro hindi natin papansinin, um, tratuhin natin sila ng kalaban. Nung nakita po nila na napakaganda ng pagtanggap natin sa kanila, I think uh, that made a whole lot of difference. Because at the end of the day, we're all human beings, right? Ang gusto natin kapayapaan para sa ating mga anak, para sa aking mga anak, sa inyong mga anak, at sa kanilang mga anak. So I think that resonated to them, that uh, uh, we must live uh, peacefully with one another in the Asia-Pacific region.
Ipinagmalaki rin ng senador na nakakuha ng malaking suporta ang Pilipinas para sa laban nito sa inaasam na seat sa United Nations Security Council matapos mangako ng suporta ang labing walong mga bansa.
Well, we can take it up because alam mo, pag may seat ka na sa Security Council, nandyan din yung, nandyan din po yung China, it's a permanent member. Uh, and the superpowers are all there. Of course, we can make an appeal. Yung pag-upo natin dyan, di dahil naghahanap tayo ng gera. Di po tayo naghahanap tayo ng gulo. Ang pag-upo natin dyan ay pag-apela sa mga kasamahan natin sa Security Council na kung pwede, uh, huwag mag-escalate ng tensions dito sa region na ito, uh, huwag sana mangharas, di ba? Uh, huwag sana uh, manggulo, uh, huwag mangbuli.
Masaya anyang uuwi sa kanilang bansa ang mga delegado dahil naman sa kanilang naging experience sa Pilipinas. Bukod sa pagpapakita ng Filipino hospitality, masaya sa mga pagkain natikman sa Pilipinas tulad ng balot at durian.
I am very happy to inform Uh, everyone that everything is going on smoothly and according to what we have planned. No major untoward incident or issues come up, even in the discussions in the different committees. Our Philippine senators and congressmen who are chairing the different committees are doing a wonderful job.
Nilinaw naman ni Zubiri na imbitado sa A P P F ang mga mambabatas mula sa Estados Unidos pero hindi nakadalo dahil may nauna ng commitment para sa pagdiriwang ng kanilang Thanksgiving. Wedge, ngayong gabi ay ititreat yung mga delegado na dumalo dito sa A P P F sa isang dinner sa Shangri-La sa Makati. Bukas, magtutour sila sa National Museum at sa Tagaytay para at ba-, bago sila bumalik sa kani-kanilang mga bansa sa Lunes. Balik sa iyo, Wedge.
Alright, maraming salamat si Mean Corvera, nagbabalita live mula dyan sa Pasay City. Samantala, umarangkada na ho ang Maritime Cooperative Activity ng Pilipinas at Australia para palakasin ang kanilang defense partnership bilang tugon sa tumataas sa regional challenges. Kasunod ho ito ng pagbisita ni Australian Prime Minister Anthony Albanese sa bansa. Dalawang buwan na ho ang nakalilipas. Inanunsyo rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang X o dating Twitter account ang aktibidad sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at Defense Forces ng Australia. Aniya, Maritime Cooperative Activity sa pagitan ng Pilipinas at Australia ay pagpapakita ng joint commitment na suportahan ang rules-based international order at mas payapa at mas matatag na Indo-Pacific region. Ang aktibidad na gagamitan ng mga Navy vessel at surveillance aircraft ay gagawin sa exclusive economic zone ng bansa. Pinangunahan naman po ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang conferment ceremony para sa mga Scout Rangers. Ito'y bahagi ng ikapitumput tatlong anibersaryo ng first Scout Ranger Regiment ng Philippine Army, kasabay ng pagdiriwang ng F S R R anniversary. Nagbigay pugay ang Pangulo sa mga Scout Ranger na nagbuwis ng kanilang buhay alang-alang sa kanilang tungkulin na ipagtanggol ang bansa. Samantala, bahagi rin ng selebrasyon ng pagsasagawa ng iba't ibang simulation exercises.
Narito na ang mga balitang ating tinutukan ngayong linggo. November twenty, nabigong paralisahin ng unang araw ng nationwide transport strike ng piston ang public transport sa Metro Manila. Sa araw ding ito, iniulat namin sa inyo ang ilang bayan sa Eastern Samar na nalubog sa baha dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. November twenty-one, naiinip na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mabagal na negosasyon kaugnay sa Code of Conduct sa pinagtatalunang teritoryo sa West Philippine Sea.
November twenty-two, resolusyon para papasukin ang International Criminal Court o I C C sa Pilipinas nasa kamay na ng House Panel. November twenty-three, hinatulan ng twenty-one counts of graft si Datu Andal Ampatuan Junior at makukulong ng two hundred ten years kasabay ng paggunita ng ikalabing apat na taon ng Maguindanao Massacre. At November twenty-four, inirekomenda ng Senate panel ang parusang dalawampung taon ng pagkakakulong at limang milyong piso na multa laban sa mga abusadong employer.
Sa iba pang tampok na mga balita, upang maging updated at malinis ang database ng Commission on Elections sa COMELEC, iminungkahi ho ni Chairman George Garcia na magsagawa ng bagong registration o general registration ng mga botante pagkatapos ng twenty twenty-five midterm elections. Ayon kay Garcia, ang plano ng COMELEC ay ipinakiusap na niya sa Kongreso at isasagawa ang proseso ng general registration pagkatapos ng twenty twenty-five elections. Isang buwan natatagal ang proseso ng general registration of voters at mababaliwala ng present list of voters upang tuluyang malinis ang listahan ng mga botante. May hinala si Garcia na posibleng hindi sixty-eight million ang rehistradong botante sa bansa. Plano ng COMELEC na gamitin ang tinatawag na Automated Biometric Identification System o A B I S, ang makabagong teknolohiya sa mundo na gumagamit ng ten fingerprints, facial recognition at iris verification. Samantala, sisimulan na ho ng Commission on Elections sa COMELEC ang paggamit ng internet bilang alternatibong paraan sa pagboto ng mga overseas Filipino workers o O F Ws. Ito ho'y epektibo sa twenty twenty-five midterm elections kahit wala itong implementing law. Paliwanag ni COMELEC Chairman George Garcia, ito ay para sa layong pataasin ang voting turnout na hindi masyadong mapapagastos ang gobyerno. Simula noong twenty twelve, hiniling ng COMELEC sa Kamara na magpasa ng batas sa papayagan ng mga O F W na bumoto gamit ang internet. Una nito, sa ilalim ng Republic Act ninety-one eighty-nine ng Overseas Voting Act, pinapayagan ng poll body na gumamit ng teknolohiya sa overseas absentee voting sa ibang bansa. Higit apat na raang milyong piso ang nagastos ng COMELEC nitong twenty twenty-two elections ukol sa overseas voting, ngunit tatlumpu't siyam na porsyento lamang ang naitalang vote turnout. Nagluluksa po ang Philippine National Police o P N P sa pagkamatay ni dating P N P Chief Retired General Camilo Cascolan sa edad na singkwenta y nuwebe. Inalala ho ng P N P ang pagiging leader at pamanang iniwan ni Cascolan sa pambansang pulisya. Mismo ang anak ni Cascolan ang nag-anunsyo sa pagkamatay ng ama. Gayunman, hindi pinabatid ng pamilya kung anong dahilan ng kanyang ikinamatay. Dalawang buwan na pinangunahan ni Cascolan ang P N P sa ilalim ng Duterte administration at itinalaga ring undersecretary sa Office of the President noong February twenty twenty-one.
Si Cascolan ay kabilang sa Sinagtala Class of nineteen eighty-six ng Philippine Military Academy kasama ang mga dating P N P chief na sina Senador Ronald Bato de la Rosa at General Oscar Albayalde. Sa iba pang top story, ilang lugar sa Quezon ang nananatiling lubog sa baha dahil sa magdamagang pag-ulan. Kabilang ho rito mga bayan ng Tagkawayan, Calauag, Lopez, Gumaca, Plaridel at Atimonan. Abot bewang ang baha sa bayan ng Lopez. Hanggang ngayong araw, nararanasan ng malalakas na pag-ulan sa Quezon. Hirap naman ang mga motorista na bumiyahe sa Maharlika Highway sa Atimonan at Plaridel dahil sa baha.
Ito po kalagayan ng
Samantala, pampasaherong bangka tumaob sa karagatang bahagi ng Fuga Island sa Cagayan. Dalawampung pasahero at crew nailigtas sa mga otoridad. Detalye mula kay Eileen Barrera.
Nailigtas sa mga otoridad ang dalawampung individual na kinabibilangan ng labing isa na pasahero at nine na crew matapos tumaob ang sinasakyang bangka sa karagatan ng bahagi ng Fuga Island. Sa panayam kay P O three Webster B. Colomna, Substation Commander ng Coast Guard Claveria, ang bangkang M B L A seven eight ay isang cargo passenger ay patungo sana sa isla ng Calayan kahapon ng umaga nang makabangga umano ito ng kahoy na palutang-lutang sa dagat na dahilan ng pagkabutas nito at pinasok ng tubig. Bago pa umano tuluyang tumaob ang bangka ay nakahingi na sila ng tulong sa pagtawag sa Philippine Coast Guard. Nakakapit naman umano lahat ng sakay ng bangka, kabilang na ang tatlong bata. Mayroon din umanong suot na life vest ang crew at mga pasahero. Alas dose kahapon nang makita ang kinaroroonan ng bangka sa tulong ng P C G, P N P Maritime Group at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Claveria. Ay muling naibalik sa bayan ng Claveria ang mga pasahero at crew na pansamantalang nanunuluyan ngayon sa bayan ng kapitan ng bangka. Maayos naman umano ang lagay ng panahon kahapon sa lugar at pin- pinayagan ng P C G na maglayag ang mga pasaherong bangka. Sa katunayan ay tatlo manong humingi ng permiso na maglayag kahapon. Ayon pa sa opisyal, bago payagang maglayag ay kailangan naman ng dumaan sa checklist ng Master's Declaration of Safety Departure ang operator. Ngayong araw, dahil itinaas ang gale warning sa baybayin sakop ng Cagayan Valley ay wala umanong papayagang pumalaot o maglayag sa anumang klase ng sasakyang pandagat. Mula rito Sanchez Mira, Cagayan, ako si Eileen Barrera para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Nanawagan po si Senate President Juan Miguel Zubiri sa Asia-Pacific Parliamentary Forum o A P P F aksyonan ang lumalalang epekto ng climate change. Sa kanyang mensahe sa thirty-first A P P F na ginanap sa P I C C sa Pasay City, sinabi ni Zubiri na patuloy ang banta ng climate change na nakakaapekto sa lahat ng mga bansa. Iginiit ng senador na panahon na para sa sama-samang pag-aksyon ng mga bansa sa Asia-Pacific, lalo tumitindi ang mga bagyo. Mas mahaba ang panahon ng tagtuyot, mas mabilis ang pagtaas ng sea level, pagtaas Pagkaubos ng freshwater, ocean acidification at desertification. Hinimok ni Zubiri ang mga gobyerno ng Asia-Pacific region na harapin na ang mga isyu sa ocean pollution, illegal, underreported at unregulated na pangingisda at krisis sa tubig na kagagawan ng mga tao. Naniniwala ang Senate President na magagawa ito kung lahat ng bansa ay magkakaisa na sumunod sa batas para maagapan ang tuluyang pagkasira ng kalikasan at pagtindi ng climate change. Iminungkahi rin niya sa mga miyembro ng Parliament na lumipat sa paggamit ng renewable energy resources at mag-develop ng ligtas na nuclear power plants. Patay ang isang uh, limang taong gulang na bata sa Rizal makaraang magulungan ng dump truck sa isang dump site. Naisugod pa ho sa ospital ang biktima, subalit binawian din ng buhay. Magbabalita si Jimbo Tejano, exclusive.
Mamimiss ko talaga yun. Parang mahirap tanggapin, sir.
Labis ang paghihinagpis ng mag-asawang ito.
Kasi limang taong na, tapos walang sakit yan eh.
Makaraang mamatay ang limang taong gulang nilang anak matapos magulungan ng isang dump truck sa isang dump site sa barangay Kalayaan, Angono, Rizal hapon nitong Huwebes. Bakas pa sa braso ni Nanay Merlin ang kagat ng kanyang anak habang nag-aagaw buhay ang biktima. Ayon sa ama ng bata, naglalaro ang kanilang anak kasama ang sampung taong gulang na kapatid at mga kaibigan sa dump site habang abala sila ng mga oras na iyon. Sa report ng Angono Police, pasado alas onse na ng gabi nang mai-report sa tanggapan ng insidente.
Itong mga bata to, pag may papasok na truck doon sa dump site, eh, nagbibitinan to, naglalaro. So, naging saksi rito yung isang kapatid din ng biktima na nakita niya yung kapatid niya nung nahulog doon sa likuran, naatrasan ng dump truck.
Agad namang napasuko ang driver.
So, dahil nga sa pagtutulungan ng safety officer ng dump site, so hinikayat namin yung truck driver na sumuko rito sa himpilan ng pulisya. So mga bandang alas dose trenta ng hating gabi na, so November twenty-four na, isinuko dito yung, yung truck ng truck at yung driver sumuko rito sa himpilan ng pulisya.
Depensa ng sospek, wala siyang alam sa nangyari.
Hindi po totoo yun, sir. Talagang wala ko po akong nakitang bata doon sa mismong sa pinangyarihan ko po.
Ang batang ito, positibong itinuro ang driver. Iminostra pa ng batang saksi sa otoridad kung paano lumambitin ang biktima bago magulungan ng truck. Bagamat nakakulong na ang akusado, hustisya pa rin ang panawagan ng magulang ng bata.
Sana naman, alam naman nilang mahirap lang kami. Yung asawa ko ng trabaho, nangangalakal. Sana naman bigyan nila ng hustisya yung anong pagkamatay ng anak ko. Tulungan naman sana nila yung ginastos namin dyan sa ano na yan. Kasi sabi nila sasagutin nila lahat yan.
Ang sa akin lang masabi, ah, Gaya na sinabi misis ko na yung gastusin lahat dahil pananagutan, dahil ginawa, sana ibibigay na po.
Kasong reckless imprudence resulting in homicide ang isinampang reklamo laban sa akusado. May panawagan naman ang P N P sa publiko.
So bilang paalala sa ating mga kababayan, lalong-lalo na doon sa nakatira doon sa dump site na yon, na uh, bantayan nila yung mga anak nila. Uh, huwag nilang pabayaan maglaro doon sa dump site na yon at magpabitin-bitin doon sa mga sasakyan doon or yung dump truck na doon.
Jim Tejano, para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Samantala, five hundred forty-four thousand pesos na halaga ng droga na kumpiska sa mga drug traders sa Bataan. Larry Biscocho, magbabalita.
Naaresto sa sinagawang joint operation ng Bataan P N P at P D E A ang dalawang lalaki matapos ang drug buy-bust operation sa Barangay Tinajero, Balanga City, Bataan. Sa ulat ng Balanga City Police Station, naaresto ang dalawa matapos makipagtransaksyon sa mga otoridad na nagpanggap na buyer kung saan nakumpiska ang apat na sachet ng hinihinalang shabu at may timbang na walumpung gramo at may street value na five hundred forty-four thousand. Ang dalawa ay naharap ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two. Pinuri at kinilala ni Bataan Provincial Director Police Colonel Palmer C. Tria ang Bataan P N P at P D E A Bataan sa dedikasyon nito na buwagin ang mga sindikato ng droga sa lalawigan at binigyan diin nito ang kahalagahan ng ugnayan ng mga law enforcement at komunidad para mapigilan ang paglaganap ng droga sa Bataan. Larry Biscocho para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Asahan ho ang dagdag bawas sa mga oil products sa Martes o sa November twenty-eight. Sa taya ng Department of Energy, partikular ang Oil Industry Management Bureau, may baryang tapya sa gasolina at dagdag presyo naman sa diesel at kerosene o gaas. thirteen centavos ang maaring rollback sa gasolina, subalit maaaring wala dahil kakainin lang ng freight costs. twenty-four centavos naman ang itataas sa diesel at thirty-nine centavos sa kerosene o gaas. Hindi pa ito pinal dahil malalaman ng eksaktong price adjustment sa pump prices sa Lunes pa. Iiral ho ang bahagyang maulap hanggang maulap na papawirin sa Metro Manila dahil sa amihan o northeast monsoon. Ayon sa PAGASA, ganito rin ang inaasahang panahon na iiral sa Central Luzon, Ilocos Region, Cavite, Batangas at Rizal. Samantalang magdadala ng maulap na papawirin at bahagyang pag-ulan sa Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley at Aurora. Maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan ang Quezon, Laguna at Bicol Region dahil sa shear line o sa pagtatagpo ng malamig at mainit na hangin.
Ang nalalabing bahagi ng bansa ay makararanas ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may kalat na kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil sa easterlies o localized thunderstorms. Ipinabatid din ng PAGASA na may cloudcaster sa Southern Mindanao na magpapaulan sa Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at timugang bahagi ng Palawan. Dalawang linggo na hong natatrap sa loob ng gumuhong road tunnel ang apatnapu't isang manggagawa sa India. Kaya doble kayod ang mga otoridad sa pagsagip sa mga ito. Katunayan, para sagipin ang mga natrap na manggagawa, naglagay na ng earth boring machine para mahukay ang mga bato at konkreto na nagtabon sa tunnel. Upang mapadali rin ang kanilang pagsagip, gumagamit na rin sila ng gas cutting tools. Nililinis na nila ang blockage ng mga nahulog na debris sa tunnel. Una nito, nagkaroon ng glitch ang mga otoridad itong Miyerkules dahil sa pagbabago ng ruta ng mga otoridad upang pasukin ang tunnel. Nagbukas na ang inaabangang nominasyon para sa hihiranging National Artist. Sa kabilang dako, very proud naman si Sylvia Sanchez sa pinaghirapan nilang iproduce sa pelikula at ayon sa aktres, marami siyang natutunan bilang film producer. Ricky Matay, magbabalita.
Na-enjoy umano ng award-winning actress na si Miss Sylvia Sanchez ang pagproproduce ng mga pelikula under Nathan Studios, ang produksyon na binuo nila ng kanyang anak na si Ria Atayde at ng Grand Slam Queen na si Miss Lorna Tolentino. At matapos nga ang matagumpay na screening ng una nilang distributed film na Monster, ang Hollywood action movie na Silent Night naman ang dinala nila sa bansa. Ito ay mula sa direksyon ni John Woo, sinulat ni Robert Archer Lin at pinagbibidahan ni Joel Kinnaman. Ayon kay Sylvia, marami siyang natututunan sa pagiging isang producer.
Sunod-sunod siya. Uh, next year, meron na naman kaming palabas. I think mga Feb. Dire-diretso yun. Halos three weeks ako sa ibang bansa. Kasi focus muna ako sa pagpo-produce. Gusto ko mag-aral. Gusto ko matuto. Gusto ko, since nandito na ako, gusto ko i-focus, gusto kong seryosohin.
Ipalalabas na sa mga sinihan sa bansa ang nasabing pelikula simula sa Miyerkules, November twenty-nine, twenty twenty-three. Samantala, pinangunahan ng National Commission for Culture and the Arts at Cultural Center of the Philippines ang pag-anunsyo na bukas na ang nominasyon para sa pagpoproklama ng National Artist ng bansa sa twenty twenty-five. Ang deadline sa pagnonomina ay sa June thirty, twenty twenty-four. Ipinagkakaloob ang naturang pambansang posisyon sa mga natatanging Pilipino na may mahahalagang kontribusyon sa lipunan. Ito ay sa ilalim ng mga kategoryang dance, music, theater, visual arts, literature, film and broadcast arts, architecture and allied arts at design.
Present sa isinagawang anunsyo ang National Artist for Dance, walang iba kundi si Alice Reyes, ang National Artist for Literature na si Gemino Henson Abad C at ang National Artist for Film and Broadcast Arts na si Mister Ricky Lee. Ricky Mathay para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Sundan kahit saan ang ating balitaan sa aming social media platforms. Bisitahin din ang net twenty-five dot com. Sumainyo mga maiinit na balita dito sa Mata ng Agila Weekend para sa mga bago at patas sa balita mula rito sa ating bansa at iba pang panig ng mundo. Matatag na dadagitin ang bawat impormasyon, matapang sa paghahanap ng katotohanan at matapat na magbabalita sa inyo. Ako po si Wej Cudiamat. Maraming salamat sa pagsubaybay. Ito ang Net twenty-five. Matatag, matapang, matapat.